Ang question ngayong araw ay: Paano binabago ng migrasyon, globalisasyon, at urbanisasyon ang Asya? Patuloy na nagbabago ang ating mundo dahil sa iba't ibang proseso tulad ng migrasyon, globalisasyon, at urbanisasyon. Ang paglipat ng mga tao sa mas maunlad na lugar, ang mabilisang palitan ng produkto at teknolohiya sa iba't ibang bansa, at ang lumalawak na mga lungsod ay ilan lamang sa mga pagbabagong humuhubog sa Asya. Ang mga pagbabagong ito ay may malaking epekto sa ating ekonomiya, kapaligiran at pamumuhay. Kaya naman mahalagang maunawaan kung paano ito nakakaapekto sa ating lipunan at hinaharap. Una, talakayin natin kung ano ang migrasyon. Ang migrasyon ay tumutukoy sa paglipat o paggalaw ng mga tao mula sa isang lugar patungo sa iba. Maaring ito ay panandalian o permanente. Maraming dahilan kung bakit lumilipat ang mga tao, ngunit ang pinakakaraniwan ay ang paghahanap ng trabaho. May dalawang pangunahing dahilan ang migrasyon. Una ay ang pull factors. Ito ang mga positibong bagay na humihikayat sa mga tao na lumipat sa isang lugar, tulad ng mas mataas na sahod, mas magandang kalidad ng buhay, at mas maraming oportunidad. Ikalawa ay ang push factors. Ito naman ang mga negatibong bagay na nagtutulak sa mga tao na lisanin ang kanilang bayan, tulad ng kahirapan, digmaan, o kakulangan sa trabaho. Ang migrasyon ay mayroon ding iba't ibang uri. Una ay ang panloob na migrasyon. Ito ay ang paglipat sa ibang lugar ngunit nasa loob pa rin ng isang bansa. Ikalawa ay ang panlabas na migrasyon. Ito naman ay ang paglipat sa ibang bansa. Ikatlo ay ang imigrasyon. Ito ay ang pagpunta sa isang bansa upang maging residente doon.
Ikaapat ay ang emigrasyon. Ito naman ay ang pag-alis mula sa sariling bansa upang manirahan sa ibang bansa. Ikalima ay ang seasonal migration. Ito naman ay ang paglipat ayon sa pagbabago ng klima o trabaho. At ika-anim ay ang return migration. Ito ang kusang loob na pagbabalik ng isang migrante sa kanyang orihinal na bayan. Ayon sa datos, mas marami ang lumilipat palabas ng Asya kaysa sa mga pumapasok dito. Ilan sa mga bansang may mataas na migration rate ay ang Singapore at Qatar. Ang mga push at pull factors ay patuloy na nakakaapekto sa mga mamamayan ng rehiyong ito. Ngayon ay talakayin naman natin kung ano ang globalisasyon. Ang globalisasyon ay tumutukoy sa mabilis na ugnayan ng iba't ibang bansa sa mundo, lalo na sa larangan ng ekonomiya, teknolohiya at kultura. Dahil sa pag-unlad ng transportasyon at komunikasyon, mas madali na ngayong makipagkalakalan at makipag-ugnayan sa iba pang mga bansa. Isang halimbawa nito ay ang pag-angkat ng bigas ng Pilipinas mula sa Thailand. Ang pagpapalitan ng produkto, kapital at serbisyo ay nagpapalakas ng pandaigdigang ekonomiya. Isa pang epekto ng globalisasyon ay ang mabilisang pagkalat ng teknolohiya. Halimbawa, ang India ay nangunguna sa paggawa ng microchips na ginagamit sa smartphones at computers. Dahil dito, lumalaki ang kita ng bansa at lumalakas ang kanilang ekonomiya. At ngayon, talakayin naman natin kung ano ang urbanisasyon. Maliban sa globalisasyon, isa pang malaking pagbabago sa Asya ay ang urbanisasyon. Ito ay tumutukoy sa paglaki ng populasyon sa mga lungsod dahil sa pagdagsa ng mga tao mula sa mga rural na lugar. Sa buong mundo, may 36 na lungsod ang kinikilala bilang pinakamabilis lumago. At 28 dito ay matatagpuan sa Asya. Ang mabilis na paglaki ng populasyon sa lungsod ay may positibo at negatibong epekto. Sa positibong epekto, mas maraming oportunidad sa trabaho, negosyo, at industriya.
Sa negatibong epekto naman ay ang kakulangan sa pabahay, trapiko, at pagkasira ng kapaligiran. Isa sa mga epekto ng urbanisasyon ay ang pagkakalbo ng kagubatan at pagsira ng likas na yaman upang makagawa ng pabahay. Kailangang timbangin natin ang mga pagbabagong ito upang mapanatili ang balanse ng kalikasan at pag-unlad.